Ay, bala na siguro ba? Mm, nemo na isang tingang katawan, bala na siguro. Eh, manandaman na ba? <laughs> Wala na mo siguro lang, Bap.
Tutuyan mo yung gagawa mo ngayon.
Kunan mo bap nung atuturang kay, nung nabigay.
Nakasabi mo pahilot ka pa? Wala makashot ka, di ba?
Puta.
<laughs>
Kailangan makashot ka?
Uy, ano, magumpisa kaya pa eh. Uning, bala, sabi sa...
Kapang pa.
Oh, tuya ka niya. Nala, ay, ay, hindi, kailangan pa
Ganyang malabanyas.
Oh, wala.
inumin.
May pisiping ka palang.
Ay. Oo.
Ay, kailangan, kailangan minum ka pa mo bate
Oo.
Panibago ulo.
para na masakit.
Oh.
Oo. Shot ka pa.
Mm. Anting ko pa magagaga eh.
Eh, pabore niya ba? Nakalbag niya ba?
Oh.
Masakit, masakit yapin yan.
Ah, masakit yung kaya.
Pahilot ka pa?
Iatad mo na ako. Uli na ako.